Uy, ang galing.
Huli, huli.
Uy, ang ganda ng hagis. Ay!
Wow.
Grabe naman yan, oh. Punong-puno ang dala mga idol. Natrap sila, no?
Ano, natrap sila.
Yan mga idol, uh, andito naman kami sa aming uh, spot. At uh, nangunguha naman ang ating kaibigan sa banda ron, sa may uh, poste na yun. Napakarami mga isda doon. Grabe. Tara mga idol, tara. Punta natin.
Tinakbo, tinakbo.
Uy, ang galing.
Huli, huli.
Uh, huli.
Huli, huli. Huli, huli ka.
Ang dami. Uy, ang dami, oh. Ang dami, oh. Ay, nagpupusagan sila, oh. Pusagan, oh. Dami, oh. Pusagan sila, oh. Ayan, dami doon, oh. Grabe tol, oh. Punong-puno yung dala mo.
Puno, puno, puno.
Ah, hala. Punong-puno ang dala.
Wala na naman. Idol.
Kala ko lutong eh.
Kala ko lutong eh. <laughs> Lutong. Oo, lutong. Kala ko lutong eh.
Lutong na lutong. Mamahalin pa naman yan.
Grabe, lalaki, oh. Wow.
Kaya nakapalo na ako kay General Roy, Roy ah.
Ayun pala. O, sige, sige.
Nakapalo na.
O, sige. Follow pa namin, idol.
Nag- Nag-comment na nga ako sa kanya eh.
Dol, laki niya, no?
Oo. Follow pa namin, idol. Noted na. General Roy.
Generale.
Uy, ang ganda ng hagis. Tignan natin kung marami siyang nakuha mga idol. Uy, grabe, ang dami. Bumubula, oh. Ay, quality. Dami, oh. Kumukulo yung tubig, mga idol. Ay, kumukulo, uy. Ay. Woo! Grabe. Yan talaga ang sobrang dami nila, oh.
Sawan ba?
Ay.
Pinagsawan.
Grabe naman yan, oh. Punong-puno ang dala mga idol.
Oh, basic lang.
Swerte.
Mababaw pala sila nakat.
Grabe.
Go.
Ang dami na yan sa unahan, sir. Unahan, sa unahan. Yun, meron pa sa gilid, oh. Ayun. Kapain mo dyan, sir. Ayun, sir, kapain mo dyan. Ang dami pa sa gilid, oh. Ang dami pa sa gilid. Ayun, yun. Ayun, yun, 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 yun.
Yan, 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 yan.
Yan, yan. Yun, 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 yun.
Yun, yun, yun.
Galing mo mga pastor, ah. Yun, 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 yun. Ito, ito, ito. Ayun, sa gilid, sa gilid, sa gilid. Meron pa, meron pa dito. Dito. Sir, kapain mo dyan. Andyan lang yan, sir. Andyan lang yan. Yun, oh, yun, oh. Ay, nakadami ka na. Yun lang yan, sir. Ayun, ayun. Ayun, meron pa, meron pa. Ayun, sa gilid lang, sir. Sa gilid. Sa gilid lang yan. Ayan, sir. Panta, banda na yan, yun.
Yan, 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 yan.
Banta lang di banta, sir. Andiyan lang sa ano sila. Andiyan lang yan sila sa unahan. Ayun, nakadami na na.
Ayun.
Yun, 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 yun. Yun, sige. Uy. Nasa tubig, oh. Oo, pati. Yun, ganyan, yun, kapal mo dyan. Lagay mo sila na yan, sir. Isip mo na lang yan. Ilagay mo sila, guys. Ilagay mo sila yan. Sa gilid. Yung sa gilid, sir. Kapain mo dyan, eh. Yan. Hardware, yan. Abisol. Good afternoon. Yan, sir, kapahin mo pa dyan, sir. Sino lang sila. Hmm. Ay, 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 ay. <laughs> Oh, yun. Oh, sir, oh. Ano? Yun, sir, sir.
Ito pa ito.
Yun, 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 yun. No, no.
Nandito sa
Ay, sa isa.
Nandito pa nagpapahinga sa pako.
Ano, meron pa nakapag dito, sir. Ayun, ayun, ayun. Dito. Andito pa sa gilid, dito pa sa gilid.
Lagay mo ayun.
Yun, may lagayan ka na.
Tawa kami. Ang dami nun.
Ang dami, ang dami yan. Sir, dito sa paa namin. Ay, ang dami, ang dami, ang dami dito. La, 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 la. Yun, yun, yun.
Oo. Oo, oo. Okay. Uy, makatakas pa, makatakas, makatakas pa yan. Dari mana ini? Terima kasih. Ha?
Ha?
Terima kasih. Hmm.
Salamat.
Ah, salamat. Sir, ano pa, ano pa, sir? Paunahan, sir. Sir, ano sa unahan? Sa unahan, sir? Sa unahan, sir. Ano pa sa unahan? Ayun, ayun, oh. Ala! Ayun, oh. Takmain pa dyan, takmain pa dyan. Ayun, yan, oh, yan, oh. Dakmain mo dyan, sir. Ayun. Ayun. Oh, oh. Huli, huli.
Ang galing, galing.
Galing, ah, galing. Ang dami, ang dami dyan, ang dami dyan. Sa may poste. Ang dami. Sir, B G, sir. Oh, oh, oh. Ang dami, ang dami. Ay. Oh, ang dami. Oh. <laughs> Wow. Ang dami, bato yun, bato yun. Meron pa, meron pa. Ang dami nila dyan. Yun, oh. Puno agad.
Muna.
Yung sako, yung sako, yung sako.
Oh, puno na agad.
Ito, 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 ito yung lagayan.
Ilagyan, lagyan, lagyan. Ilagyan mo siya, lagyan, sir.
Puno na yan, oh. Ay, dal dal mo nga ito sa sako.
Ay, sako, sako, sako. Ayun. Sandukin mo dyan, sir. Pain mo dyan, sapain mo dyan, sir. Pain mo dyan, ayun, dami, ang dami. Lo, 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 lo. Yun, yun, oh. Sapain mo dyan, sir, ang dami. Hala. Yun, sir. Sapain mo dyan. Ayun. <laughs> Hala, ang dami, ang dami. Wow. Diyan, i-ano mo lang dyan, i-ano mo lang dyan. I... Diyan mo lang dyan.
Yara.
Yan, galing ng teknik mo, ah. Shout out Kabsat Jong.
Grabe, dami, oh.
Si Jong Studio po ito, idol.
Oh. Dandan, idol.
Ang ganda to, ang dami, ang dami dito. Ulo! Ulo, natrap sila.
Natrap sila, no?
Sige. Wow! <laughs> Natrap talaga siya sa ilalim, sa ano na poste, oh. Yun, oh. Lo, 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 lo. Meron pa niyo. Dami, ang dami. Ang dami mga idol, oh.
Dandan lang, idol, baka ano.
Dandan lang, dandan lang.
Okay.
Grabe, dami, oh.
Dandan lang, yun. Meron, may buka na dun sa unahan, idol, oh.
Ay, dami pa rin dyan, oh. Uy.
Oh!